Hindi pa natatapos ang pag-uusap nina Jekka nang dumating naman si Don Ramon at kasunod nito si Zach. Sa pagbungad pa lamang ni Zach ay hindi inaasahan ni Jekka ang biglang bugso ng galit ni Drake, sabay suntok agad nito ng malakas sa binata. Drake, tama na yan! Malakas na sabi ni Isabel para sawayin ng anak. Sargo ang dugo ni Zach sa ilong at hindi nito inaasahan na sasaktan ito ng kanyang kapatid.
Drake, hindi kami nagpunta dito para manggulo. Nandito kami para ayusin ang problema ng ate mo at ng aking anak.
Malumanay namang sabi ni Don Ramon sa kanyang kapatid habang hawak ito nina Matthew at Ronnie.
Gumawa ng hindi magandang inyong anak at pagkatapos ay sasabihin ninyo na gusto niyong ayusin ang problema?
Galit pa ring sagot ni Drake sa ama ni Zach.
Pasalamat kayo at wala ang ama namin ngayon sapagkat kung nagkataon ay baka sa kulungan kayo damputin. Hindi namin mapapayagan ang palagpastangan nitong si Zach sa aming kapatid. Kaya sa korte na lamang tayo magkita-kita.
Malakas at galit pa ring sabi ni Drake sa mag-ama.
Drake, nakahanda akong pakasalan si Jekka. Kaya hindi na natin kailangang umabot pa sa husgado.
Sabi naman ni Zach habang pinupunasan nito ng panyo ang dumudugong ilong.
Hindi ako magpapakasal sa'yo dahil hindi naman kita gusto.
Tanggi ni Jekka dito.
Jekka, maupo ka at huminahon. Kayong tatlo, maupo rin kayo. At gusto kong pag-usapan natin ng maayos ang problemang ito.
Sabi ni Isabel sa apat nitong mga anak. Walang nagawa sina Jekka, Drake, Matthew at Ronnie kundi ang maupo at makinig sa pag-uusapan ng ama ni Zach at ng kanilang ina.
Ngayon ay maaari ninyong sabihin sa akin kung ano ang binabalak niyong mag-ama.
Taas noong sabi ni Isabel sa mag-amang Ramon at Zach.
Mahal na mahal ko po si Jekka, kaya kung maaari po ay pabayaan ninyo kaming makasal.
Wika ni Zach sa kanyang ina.
Yun naman ang dapat mangyari para maitindig ni Zach ang karangalan ni Jekka. At kung naririto man si Javier, ay sigurado ako na kasal din ang sasabihin niyang pinakamabisang solusyon sa problemang ito.
Wika naman ni Don Ramon.
Jekka, ano ang masasabi mo ngayon?
Tanong naman ni Isabel sa panganay na anak. Mama,
hindi ko po mahal si Zach at hindi ako pakakasal sa kanya kahit nakuha na niya ang pagkababae ko.
Mangiyak-ngiyak na sabi niya sa ina.
Ma, kung ayaw po ni Ate Jekka na pakasalan kay Zach, ay huwag niyo siyang pilitin.
Sabat naman ni Ronnie sa kanilang pag-uusap.
At ano ang gusto niyong mangyari? Ang mabilad na lamang sa kahihiyan ng kapatid niyo?
Halatang inis sa tanong ni Isabel sa anak ng mga lalaki.
Ma, bigyan niyo ng kalayaan ng ate na magpasya para sa kanyang sarili.
Hirit naman ni Drake sa ina. Pinamumulahan naman ng mga pisngi si Zach dahil sa kahihiyang nararamdaman nito ng mga sandaling iyon, sapagkat hindi nito matanggap ang kanyang pagtanggi na magpakasal dito kahit may mangyari na sa kanila.
Kung ayaw ni Ate Jekka na magpakasal kay Zach, ay dapat lang na panagutan niya sa batas sa aming kapatid.
Sabat naman ni Matthew.
Isabel, ikaw ang ina, kaya ikaw ang dapat na magpasya kung ano ang nararapat sa ating mga anak.
Muling sabi ni Don Ramon sa kanilang ina.
Sa ngayon ay hindi ko na masasagot kung ano ang nararapat kina Zach at Jekka. Kaya mas makakabuti siguro kung hintayin na natin ang pagdating ng aking asawa.
Sagot ng kanilang ina sa ama ni Zach.
Pero dapat natin maipagbigay alam sa mga may makapangyarihan ang pangyayaring ito.
Dagdag pa ni Drake.
Nakikiusap naman kami sa inyo na wag na nating paabutin sa korte ang tungkol dito dahil ayaw din naman naming malagay sa kahihiyan.
Pakiusap uli ni Don Ramon.
Gumawa ng kasalanan ang iyong anak, kaya dapat lang niyang panagutan ang lahat.
Galit uling sabi ni Drake sa mag-ama.
Ilang araw na lang naman at darating na si Javier. Kaya wag na muna nating pagtalunan ang tungkol dito.
Wika naman ni Isabel para mabigyan na rin ng pagkakataong makapagpahinga ang panganay na anak. Gusto niyang bumanghalit ng malakas sa pag-iyak dahil siya ang agrabyado sa labanang iyon. Ngunit parang ang mag-amang Soriano pa ang may gana magreklamo sa kanila.
Basta, buo na ang aking desisyon. Hindi ako magpapakasal kay Zach.
Nagdadabog na sabi niya pagkatapos ay nagtatakbo siya papasok sa loob ng kanyang kwarto. Isang malaking kabiguan ang naramdaman ng mag-amang Ramon at Zach dahil sa hantaran niyang pagtanggi na maging asawa nito. Maghapong nagkulong si Jekka sa kanyang silid at ipinagluksa niya ang nangyari sa kanya. Tanging ang katulong lamang na nagdadala ng kanyang pagkain ang pinayagan niya makapasok sa kanyang kwarto.
Kinabukasan ay inutusan niya si Ronnie na paalisin sa kanyang butik si Faye at tinawagan niya ang isa pa niyang sales lady sa kabila niyang pwesto para pansamantalang tumao doon. Nagpresenta naman si Ronnie na magpa-supervise pasamantala ng kanyang negosyo hanggat hindi pa niya kayang bumalik sa dati niyang ginagawa. Nang dumating ang kanyang ama ay napagkasunduan ng mga ito na ipakasal na lamang silang dalawa ni Zach para maibangon nito ang kanyang karangalan. Ngunit hindi niya kayang tanggapin ang naging kapasyahan ng kanyang mga magulang. Umalis siya sa kanilang tahanan ng walang paalam at wala siyang dinala kundi ang ilan niyang mga personal na gamit. Iyon lang ang alam niyang paraan para makatakas siya kay Zach. Buhat sa Maynila ay nagtungo siya sa malayong lalawigan ng Laguna at napadpad siya sa bayan ng Batangas City. Humanap siya ng isang maliit na kwarto na pwede niya maging pansamantalang tirahan at dahil nagtatago siya ay napilitan siya magpalit ng kanyang pangalan. Sinigurado niya na mahihirapan ang kanyang mga magulang at si Zach sa paghahanap sa kanya. Nagpunta siya sa isang beauty parlor at ipinaputol niya ang kanyang mahabang buhok. Nagpalagay din siya ng fake na nunal sa kanyang kanang pisngi upang hindi agad siya makilala ng sinumang naghahanap sa kanya. Ivy, saan ka ba nagtatrabaho? Tanong ni Paneng kay Jekka. Ito ang kanyang kalapit kwarto. Wala akong trabaho ngayon. Sagot naman ni Jekka kay Paneng. Kung wala kang trabaho, saan mo kinukuha ang iyong panggastos? Nagtatakang tanong nito sa kanya. <laughs> Galing pa sa naipon ko noong kasalukuyan akong may trabaho at sa ngayon ay kailangan kong maghanap ng panibagong mapagkakakitaan. Kung gusto mo, ay ipapasok kitang waitress doon sa pinagtatrabahuhan ko. Alok nito sa kanya. Saglit siyang nag-isip dahil kailangan naman niya magkaroon ng mapagkakakitaan dahil ang laman ng kanyang ATM card ay kakaunti na at alam naman niyang walang magdedeposito ng pera sa kanyang account dahil haharangin yon ng kanyang mga magulang. Magkano naman ang sweldo? Tanong agad niya dito. 3,000 isang buwan, libre ang pagkain ng hapunan, pero malaki ang kikitain mo sa tip ng mga customer. Pangihikayat pa nito sa kanya. Sa palagay mo kaya ay matatanggap ako sa pinagtatrabahuhan mo? Muling tanong ni Jekka o Ivy sa kanyang bagong kaibigan. Sigurado ako na matatanggap ka dahil ang ganda mo. Kinikilig pang sabi nito sa kanya. Paning, gusto ko lang alamin kung disente ba ang pinapasukan mo. Ivy, disente ang restaurant na pinapasukan ko at walang babaeng tumitable doon. Pero may mga models na nagper-perform at nasa kanila na kung gusto nilang sumama sa kanilang mga customers sa labas.
Mabuti na yung maliwanag dahil hindi naman ako babaeng kaladkarin.
Ano? Sasama ka sa akin mamaya?
Kailangan ko ng trabaho, kaya susubukan ko kung kaya ko maging waitress. Kinagabihan nga ay sumama si Ivy kay Paneng at agad naman siyang tinanggap ng manager dahil sa taglay niyang kagandahan. Okay naman sa kanya ang trabaho dahil puro pagsaserve lang naman sila at hindi pwedeng umupo o makipag-table sa kanilang mga customer. Sa restaurant na iyon niya nakilala si Marcus Rivera at sa unang pagtatama pa lang ng kanilang mga paningin ay may nadama na siyang kakaibang pintig sa kanyang puso para sa binata.
Ivy, wag mo nang pakialaman ang paghuhugas sa mga pinggan. Mayroong nakatoka para dyan.
Agad na sabi ni Marcus sa kanya nang takain niyang ligpitin ang kanilang mga pinagkainan ng gabing iyon.
Siya nga naman, Ivy.
Segunda ni Paneng na Fanny pala ang pangalan sa gabi. Ganoon ba? Nahihiyang sabi niya kay Marcus habang nakatitig din ito sa kanya.
Doon na lang kayo sa labas si Fanny, para kapag may dumating na customer, ay agad ninyong mapagsilbihan.
Wika pa nito sa kanya. Sige, at maraming salamat. Anya bago sila lumabas si Fanny buhat sa kusina. Ang hindi niya alam ay habol naman siya ng tanaw ni Marcus, sapagkat katulad niya ay may kakaiba rin itong nararamdaman para sa kanya.
Mukhang type ka ni Marcus.
May panunuksong sabi ni Fanny sa kanya na mapagsolo silang dalawa sa may counter ng nasabing restaurant. Paano mo naman nasabi yun? Samantala ngayon pa lang naman kami nagkakilala.
Kitang-kita naman sa paraan niya ng pagtingin at pag-aalala sa'yo.
Giit nito sa kanya. Ay nako, wag mo na lamang pansinin yon dahil nagkakamali ka lang ng akala.
Ang masasabi ko lang sa'yo ay mag-iingat ka sa kanya dahil maraming mga babae dito ang may gusto kay Marcus at siguradong magagalit ang mga yun sa'yo kapag nalamang ikaw ang gusto ni Marcus.
Ipinagkibit balikat lang niya ang sinabi ni Fanny. Hindi siya maniniwala hanggat hindi naliligaw sa kanya ang binata. Paano siya matutunto ng kanyang pamilya at ni Zach kung binago niya ang kanyang pagkatao? At dito po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para updated ka sa susunod na episode. Kita-kits sa next chapter!